Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Paggunita sa dakilang kabayanihan ni Gat Jose Rizal, muling ginanap.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Sa ika-127 pagkakataon, muling ginunita ang kadakilaang pag-alay ng buhay ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Dr. Jose Rizal, sa iba't ibang lugar sa bansa. Partikular na sa mismong bayang sinilangan ng bayani, na ngayo'y lungsod na ng Calamba. Pinangunahan ito ng mismong kalahi ng bayani na si Mayor Ross Rizal. Sinimulan ang seremonya ng pag-aalay ng bulaklak sa The Plaza, kung saan dito nakatayo ang isa sa pinakamalaking rebulto ng pambansang bayani, at ang Dr. Jose Rizal Coliseum. Kasunod naman nito, nagtungo ang alkalde ng lungsod ng Calamba, kasama ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod, sa mismong bahay naman ni Dr. Jose Rizal upang doon naman idaos ang pag-aalay ng bulaklak. Dumalo din sa nasabing aktibidad ang karamihan sa mga kapitan ng bawat barangay na pinangunahan ng kanilang ABC President Pio Dimapilas ng Barangay Batino, pati na ang bumubuo ng Sangguniang Kabataan Federation ng lungsod, sa pangunguna ni SK Federation President na si Rally Bustria ng Barangay 5.
Ano po yung message nyo sa ating mga kabataang Calambeños ngayong paggunita ng kamartiran ni Gat Jose Rizal?
Opo. Alam naman po natin na ang araw na ito ay paggunita sa kanyang pagbibigay ng kalayaan sa ating bansa. Kaya sana po pangalagaan natin at bilang isang kabataan, sabi nga po ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Kaya ako po bilang isang kabataan ay pinapatunayan ko po sa aking sarili na ako po ay isang pag-asa ng bayan.
Yes, si SK President Rally Buistra, ang SK President ng City of Calamba.
Nakiisa din ang Vice-Gobernador ng lalawigan ng Laguna na si Attorney Karen Agapay, pati na din ang kinatawan ng gobernador ng lalawigan na si Ramil Hernandez. Nag-alay din ng bulaklak ang mga kawani ng City Hall, mga NGO, at mismong direktang kamag-anak ni Gat Jose Rizal. Taon-taon ginaganap ang nasabing paggunita sa kabayanihan ng pambansang bayani, na siyang naging mitya ng pagsisimula ng paglaban ng mga Pilipino laban sa mga Kastila, na siyang nagbunga sa tinatamasang kalayaan ng lahat ng Pilipino ngayon. Samantalang, tuwing ika-19 ng buwan ng Hunyo naman ginaganap ang selebrasyon ng kapanganakan ni Dr. Jose Rizal. Ito si Ian Almario, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.